One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Friday. So, happy Friday sa atin lahat ng bonggang-bongga. And then, of course, gusto ko rin magpasalamat sa walang sawang tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlog araw-araw, lagi-lagi. And then, of course, sa mga bago nating subscribers. Hello, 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 hello sa inyo. Maraming salamat at napili ninyong isubscribe ang aking channel. And then, of course, sa mga makasolid na makamama Sam dyan na araw-araw talagang bumu-, bu-, ano, pumupunta dito at nag-aabang, maraming maraming salamat. At syempre, meron akong special na tao na gustong pasalamatan ngayong araw na to. Si Bren Baluyot, maraming salamat sa iyo. Nakachikahan ko siya yesterday, sobrang natuwa ako. At talaga naman, grabe ang suporta na binibigay niya sa akin. At hindi lang yan, may dalawang tao talaga na sobrang grabe. Sobrang saya ko. Kahapon, pagod na pagod ako kasi galing na ako sa rehearsal namin para sa Sports Day for today. Pero pag uwi ko ng bahay, syempre nag-check-check ako ng mga message ko at ito ang nakuha ko sa dalawang tao na talaga solid na makamama Sam. Grabe, as in talagang hindi ko akalain na na gagawin nyo to para sa akin. Sobrang na-feel ko yung effort ninyo, yung pagmamahal ninyo. Eto guys, pakita ko sa inyo. O, di ba? Nakakatuwa at talagang hindi lang yan. Talagang, alam mo yon, yung sobrang pagmamahal nila sa akin. Sana nakakain ko yung cake, no? Sa charot. So, yun. Pero thank you so much sa love and support. Pero, hindi lang yan. Ito talaga, pinakanatuwa ako dito. So, guys, panoorin nyo to.
Kamusta ano yun?
Hindi. Hola mga amigo, mga amiga, kumare, kumpare, kamusta kayo?
Kamusta kayo?
Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin ninyo, naman ang beauty ng Mama Sam ninyo.
Nakikita niyo
Fresh overload pa rin. Ganyan talaga pag umiinom ka ng maraming vitamin C, kumakain ka ng maraming banana.
Plus,
Dahil sa banana, nakakaloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. Charot!
Nakakatuwa, nakakatuwa sila at talagang nakakataba ng puso. Kaya maraming maraming salamat, Jervin and Carlo Magat. Thank you so much sa pagmamahal at suporta at one hundred percent talaga solid kayong makamama Sam. Yung effort na ginawa nila, hindi biro yan. <laughs> But maraming maraming salamat, Cup on Cup, Jervin and of course, Carlo Magat. So nakakatuwa. I hope na sana magkita-kita tayo in the future. So, looking forward ako dyan. So, yon! Kaya naman ngayong araw na to, syempre, marami akong hatid na chika sa inyo na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, huwag na nating patagalin ang ating mga chika. Para sa una natin chika, syempre C J Opiaza, pumirma na ng kontrata para sa maging isang model nga dito sa Bench. Alam naman natin kapag model ka ng Bench, di ba? So, yon. So, bongga, dahil talaga naman ito na, hindi na maaawat. So, ito na ang simula ng tagumpay ni C J dahil isa na siyang model ng Bench. At kapag naging member ka ng Bench family, oh my God, ang saya niyan, syempre. Pero, deserve naman talaga to ni C J Opiaza. Kaya congratulations. So kahapon, nag-meet na sila ni Benchan at ito na nga, pinapirma na siya ng kontrata para sa kanyang working service. Charot, working service talaga. Anyway, so alam ko naman na talaga naman kung ganda ng katawan ng pag-uusapan ay wala tayong pag-uusapan. So mag-expect tayo na magkakaroon ng mga billboard sa EDSA ang C J Opiaza na naka-underwear with Bench. O, di ba? So ako kaya, kailan kaya ako magkakaroon ng billboard? <laughs> Charot! So yun, nakakaloka, billboard talaga. Malay ninyo, di ba? Kunin din ako ni Papa Bench. O, di ba? So yun. So, congratulations and deserve yan ni C J Opiaza. And I hope na sana magtuloy-tuloy-tuloy-tuloy pa to ng bonggang-bongga, no? So yun. So masaya ako para kay C J. Alam nyo kasi si C J, yung nagkausap kami dito sa Bangkok, alam ko kung ano ang pinagdaanan ni C J at talaga naman napaka-humble ng babaeng to at sobrang nakakatuwa dahil grabe, sobrang napakabait, napaka-humble, parang ako. Charot! So yun, good luck C J!
And then, of course, eto nga, syempre, si Papa Nawat nagtaas ng kilay. So, na-high blood na naman siya at nagtaray sa Cosmo dahil ang former queen niya sinulot bilang media manager ng Cosmo Cuba. Oo. So, ito ay dating Miss Grand title holder. Eh, kaya naman pala, galit naman pala si Mister Nawat dito sa Cosmo. Kaya pala sinabi niya na hindi allowed sumali ang mga sasali doon sa Miss Cosmo, sa kanyang pageant sa Miss Universe Thailand at saka sa, ano, sa Miss Grand. Oh. Kasi nga, may pinaghuhugutan naman pala ang lolo mo dahil nga sinulot nga yung kanyang reyna at ginawang ano, franchise manager ng Miss Cuba. <laughs> O, di ba? Para sa Miss Cosmo. Sulutan lang yan. Parang ginawa niya rin naman yan noon. Charot! So, yun. Ako para sa akin, ah, okay lang yan. Ah, siguro naunahan siya. Eh, sana kasi siya din eh. Inalam niya yung mga reyna niya. O, anong ginagawa ninyo? Baka gusto ninyo maging franchise manager ng pageant natin, di ba? So, dapat ganon. Hindi yung parang um, tatahi-tahimik ka dyan, busy-busy ka, tapos yung mga reyna mo walang ginagawa. So, syempre, inoperan sila ng job at syempre gusto nilang kumita at magkaroon syempre ng income na katulad mo, eh natural. Ano yan? Kumbaga parang tatanggapin yung opportunity at wala naman silang nakikitang mali doon, di ba? So, ikaw lang yung masyadong ano, <laughs> intrigera. Charot! <laughs> So, yon. Anyway, so ano dapat? Dapat open-minded din si Mister Nawat dito kasi syempre, naiintindihan ko brand ngayon, ayaw niya uh, nagtatrabaho sa ibang pageant, pero kasi dapat maintindihan niya rin na open ang lahat. Kung siya nga ang Miss Universe Thailand, tinanggap niya eh, kahit may Miss Grand siya eh, o, di ba? Pero sinasabi niya noon sa mga franchise partner niya na, oy, huwag kayong tumanggap na Miss Universe ha, kailangan Miss Grand lang. Pero ikaw ginawa mo, di ba? Binali mo yung word mo at ayan, kinuha mo ang Miss Universe Thailand. So parang ganun lang yan, paikot-ikot lang yung mundo. So dapat open-minded dapat pagdating dito para, alam mo yun, naiiwasan yung samaan ng loob. O, di ba? So ngayon, galit ka sa Miss Cosmo. Sa bagay. <laughs> Charot. Anyway, ganun talaga. So, ayan guys, malinaw kung saan nanggagaling yung galit ni Mister Nawat sa Cosmo dahil nga yung kanyang reyna ay ginawang franchise manager ng Cuba. So, kaya sinasabi niya na hindi pwede sumali. Pero hindi porket galit ka sa Miss Cosmo ay hindi ka na mananalo ng Miss Universe. So, walang ganun mga Mars. Parang feeling ko gusto nga nila yun kasi parang hindi mo siya nakita, so akin siya. Ganon. At hindi rin naman nagagalit si Mister Nawat kung galing ka sa Miss Earth tapos pupunta ka ng Miss Grand.
Walang kaso yon. Ang importante ay kung nasaan na yung loyalty mo ngayon. <laughs> Charot. Anyway, good luck sa kanila. Ganun talaga ang mundo ng pageantry ngayon. Medyo paikot-ikot na tayo. <laughs> Di ba? Nakakaloka. Pero ito ang mas nakakaloka. Alexie Brooks na kaya ang susunod na magiging reyna ng Pilipinas mula sa international pageant. Pagkatapos nga ng manalo ni Reina Hispanoamericana Dia Mate sa kanyang pageant na nilabanan at nakuha niya nga ang korona ng Reina Hispano. Ngayon naman si Alexie Brooks na ang susunod na magkukumpete sa international pageant. Alam ko next month mag-start na siya. So ngayon, syempre, ang sigaw ng sambayan ng Pilipino, siya na kaya ang susunod na reyna? Why not? Di ba? Alam naman natin si Alexie na talagang palaban at iba din ang kalibre. So naniniwala akong kayang masungkit yan ni Alexie Brooks. So nung nakaraang taon, nag-first runner-up tayo. Malay ninyo ngayong taon na to, corona na. O, di ba? So good luck kay Alexie at sana makoronahan siya ng Miss Eco International twenty twenty-five. Siyempre yung mga tagahanga ni Alexie talagang andiyan at nag-aabang sa kanya, very support. So I hope na magtagumpay sila ng bonggang-bongga. Di ba? At para naman sa sumunod natin, chika, si Vina in-invite para mag-live dito nga sa Miss Grand International kung saan pag-aari ni Mister Nawat. At eto nga, grabe sa live session niya para sa first live of selling M G I product. Mm-hmm. Ayan, naka one million siya in within two hours. So ito na kaya yung sign na nagugustuhan siya ni Mister Nawat ng bonggang-bongga. So yan. Eh kasi nga malakas yung hatak ni Vina sa social media at pinatunayan naman ni Vina ng bonggang-bongga sa honor ng Miss Grand na ngayon ay honor din ng Miss Universe Thailand kung gaano siya kagaling pagdating sa selling. <laughs> Eh, diyan, syempre, business, ano sila, woman sila kasi yung asawa niya, business talaga. So, ayun. So, naka one million in two hours. So, syempre, magiging interesado sa kanya si Mister Nawat ng bonggang-bongga. So, ang tanong, siya na kaya ang ipapanalo ng Miss Universe Thailand ngayong taon na to? Ay nako, hindi imposible yan, di ba? Dapat nga, sa totoo lang, walang mga ganyan na candidates ka o aspirant candidate ka tapos i-invite ka para sa ganitong business ng owner. So, syempre, magkakaroon yung ibang kalaban na parang ano to, may special treatment, mga ganon. So, syempre, alam na ninyo, yung mga kalakaran ganito, dito nakikita na parang Dapat talaga dumadaan sa tamang proseso yung mga kandidata, no? So, dapat wala silang, ano, wala silang yung nakikita sila sa organization na, na may ginagawa sila. Kasi syempre, ang iisipin ng tao sa kanila, ay naku, ngayon pa lang, naglulutuan na kayo dyan, di ba? Diyos ko, nakakaloka, ano ba? Sa bagay, si Veena naman kasi talagang ano din eh, push kung push din talaga eh. So parang hindi ko nakikita yung, yung, yung pagiging totoo. Oo, <laughs> yung ganon. Yung kumbaga parang kulang na lang, bili na natin ang title. Nakakaloka naman. Anyway, so good mood, ah, uh, good move yan, Veena. Kasi syempre, kesa naman lumaban ka pa ng panglima, <laughs> di ba? So talagang gagawin naman ni Veena na ang lahat ng kanyang makakaya para talaga sa corona ng Miss Universe Thailand. And I think siya na to. <laughs> Charot. So yun, nakakaloka. May ganun talaga. May, may mga ganitong example. Pero eto, Pia Wurtzbach. Oh, wow! She's so back, <laughs> o, di ba? So, naloka syempre siya sa pagbabalik ni Veena sa Miss Universe Thailand. Mm-hmm. So, yun yung reaction ni, ano, ni Pia Wurtzbach. So, si Pia Wurtzbach, ah, naiintindihan niya yung kay Veena. Pero kasi ito si Veena, dinaig pa si Pia Wurtzbach kasi pang-apat. So, ang tanong ko, si Veena kaya ang manalo Miss Universe? <laughs> O, di ba? Nakakaloka, tumbling ako. Kasi di ba, nung si Pia Wurtzbach, tatlong beses sumali sa Binibining Pilipinas, yung pangatlo nanalo na. Hindi naman na nagpag-apat. Pero, in fairness sa kanya, pagdating naman doon sa Miss Universe, title holder na ang lola mo. So ngayon, ang tanong ko, ganyan din kaya ang mangyari kay Veena? Maging title holder din kaya siya sa Miss Universe? So parang feeling ko hindi imposible. Lalo na ngayon, nakabenta siya ng one million in two hours, di ba? one million product ni Mister Nawat in two hours. I think, Diyos ko Lord, sinong aayaw sa kanya? Kung ikaw ang organization, kukunin mo siya syempre, lalo na may mga selling ano ngayon ang mga organization na to. Oh, so ano ka pa? Huwag na lang kayong mag-pageant, i-appoint na lang ninyo. Charot! Anyway, good luck, di ba? Yun ang masasabi natin. Good luck and wish all the best para kay Veena and ano, tingnan natin. Oo. So ako parang feeling ko siya na to. So, yan. At para naman sa huli nating chika, Mama Sam, syempre pambato natin sa Miss Universe, Athisa Manalo and Yllana Aduana at saka si Winwyn Marquez, ang nakikita mo bang malakas para sa corona ng Miss Universe? To be honest, yes, malakas sila. Malakas si Yllana Aduana at nakita naman natin kung paano naman kumabog talaga ang babaeng to at wala naman duda at walang question, di ba?
At nakikita natin na talagang ginagawa niya yung best niya. So, kung siya yung napipisil ng organization, eh di bongga. Ganon din si Athisa Manalo. Sa kanyang pagbabalik talagang ginagawa niya yung best niya. At nakakatuwa kasi syempre nakikita natin yung effort ngayon ni Athisa na sobrang panalo ang galawan. At nakakatuwa kasi mas nai-enjoy niya ngayon, mas nagre-relax siya. And I hope maibigay na to sa kanya. Ganon din ang pagbabalik ni Winwyn Marquez sa mundo ng pageantry. Talagang walang kupas talaga ang Winwyn Marquez at palaban. So ngayon, hindi ko lang alam kung sino ang mananalo sa kanila. So I hope isa sa kanila ang mag-uwi ng corona sa mga nabanggit natin. And then I hope na makita din syempre sa Miss Universe kung sino man yung ipapadala natin yung galing ng mga to. Kasi sa totoo lang, wala naman talagang tapon sa mga babaeng to. Sobrang panalo talaga. Eksena, galawan, ay talagang nakaka-proud. Wala akong masabi dahil sobrang laban na laban talaga. Kaya push yan. So ako naniniwala ako sa kakayahan na meron sila at naniniwala ako na kaya nilang manalo ng Miss Universe. Di ba? So yan. Nakakaloka. Pero syempre depende. Depende yun kay Kun Ann kung gusto ba niya yung mga to. Yes, gusto ko at naniniwala ako. Hindi ko lang alam si Kun Ann. Oh, so yan. So kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin. Syempre, maraming salamat po sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling at laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!